Marami ngayon ang takot sa salitang cancer. Pero alam mo ba, may mga natural na paraan para labanan ito at may pag-asa kapag kasama mo ang Diyos. Umpisa sa pagkain ng tama. Ang ating kinakain ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Sabi nga nila, let food be your medicine. Kung gusto nating labanan ang cancer, simulan natin sa pagkain. Kumain ng malunggay, turmeric o luya dilaw, broccoli, repolyo, cauliflower, bawang, sibuyas at ampalaya, guyabano, papaya at mansanas. Yung ko ay may natural antioxidants na tumutulong alisin ang mga lason sa katawan. Iwasan ang mga sanhi ng sakit. Iwasan ang mga processed food gaya ng hotdog, bacon, soft drinks at alak. Ang mga ito ang pumapatay ng mabubuting cells sa ating katawan. 1 Corinto 6:19-20. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo? Kaya't dapat ninyong parangalan ang Diyos sa pamamagitan ng inyong katawan. Kung templo ng Diyos ang ating katawan, dapat nating alagaan ito at huwag lasunin. Uminom ng malinis na tubig at mag-alaga ng katawan. Ang simpleng pag-inom ng tubig ay napakalaking tulong. Tinutulungan nito ang ating katawan na mailabas ang dumi at mapanatiling malinis ang dugo. Maglakad araw-araw, magpahinga ng sapat at iwas stress. Ang stress ay nagpapahina ng immune system. Filipos 4:6-7. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Sa halip, ilapit ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Pananampalataya ang tunay na gamot. Ang lahat ng natural na paraan ay walang silbi kung wala tayong pananampalataya. Dahil ang Diyos lamang ang may kapangyarihang magpagaling. Jeremias 30:17. Sapagkat ako ang magbibigay sa iyo ng kagalingan at magpapagaling sa iyong mga sugat, sabi ng Panginoon. Ang tunay na kagalingan ay hindi lang sa katawan, kundi sa kaluluwa rin. Kaya habang pinangangalagaan natin ang ating kalusugan, alagaan din natin ang ating ugnayan sa Diyos. Hindi lahat ng sakit ay agad magagamot, pero lahat ay may pag-asa kung tayo'y may disiplina, pananampalataya at panalangin. Exodo 15:26. Ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Kaibigan, kung ikaw man ay may karamdaman, huwag mawalan ng pag-asa. Ang natural na paraan ay tulong lamang. Ang Diyos pa rin ang tunay na nagpapagaling. Manampalataya ka, kumilos at alagaan ang iyong katawan. Paumanhin po sa mga manonood na may ibang paniniwala. Layunin lang po ng video na ito ang magbahagi ng kaalaman at pag-asa ayon sa Biblia.